Good morning mga kalob! Panibagong vlog ta ngayon. Time is eleven thirty. Na-late na tayo pagluluto guys. Samahan niyo ako guys. Magluluto ako ng gulay. Dahaluan ko ng carne. Ah, di ba? Sige na guys. Picture mo to lang. So guys. Magpaypay lang. Sigarilyo.
Ito.
Ayan na guys. Ayan na. Mainit na ba? Init na ba siya? Ayan na guys. Init na siya guys. Ayan na natin. Ayan. Balik ka nga lang. Dito lang.
Dito sa kusina.
Wala lang. Balik muna ta guys. May mga apak. Ay. Pangit apakan. Oh, guys. Ayan guys. Ayan na, kalob. Prito na taga. Pakalob oh. Ang bango-bango niya. Hmm, diba? Hmm. Bango-bango. Lagyan na ng sibuyas. Ay, bango. Oh, diba? Hmm. Ayan. Oh, tawag na lang. Karne. Ate. May pay tayo. Ayan. Ang bango-bango guys. Palit lang alin sila. Hmm. Ayan guys. Karya! Lutuin muna natin yung sibuyas guys at bawang. Ayan. Hmm. Ang bango. Maypay muna tayo. Ah, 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 ah. Yan. Ayan. Hmm, diba? Ang bango na ate. Lagay na natin ate.
Mm.
Ayan. Okay. Pasok ako guys.
Yan. Lapit natin. Guys, halo natin sa ating gulay. Para mabango. Yan. Mm. Init. Naugat ang aming bibi. Gahan ko lang. Kaya nag ano. Ayan. Ayan ko ano.
To?
Ilalim. Yan na, te.
Hmm.
Pagod ka na.
Di pa.
Yan na guys, halo-haloin natin. Takpan pa natin yung ano guys. Halo. Ah. Ah. Apa. Diba? Ang taga man to kay ate. Ay.
Pagod ka na?
Ika na. Pagod na. Ika na. Ate yan. Yan ang mga kalog.
O, pwede ko na kainin?
Ah. Hello. Tayo. Mainit. Ano na natin yung mantika niya? Para ano, upo ka lang.
Ano ko? Uy, nag-amo. Ay.
Pandarin mo ng kuan. Ispan, pwede na yan. Yan. Dahingi. Ay! Ay!
Hmm.
Ay! Hingi.
Ngi guys, mga pusa. Ngi.
Yan.
Hmm. Guys, lumalabas na yung mantika niya.
Huwag mong tagaan ng aso, Jel. Ay, te.
Hmm?
Huwag mong tagaan.
Bigyan ko siya dalawa.
Ay. Ay. Kain?
Hmm.
Pingi dyan, ma. Hati tayo. Guys, malabas ng kanyang mantika. Kain na kami.
Ah. Upo ka doon. Ulitin.
Naubos agad nila. Guys, yung mga rekados. Toyo, gulay, patatas, magic, oyster. Diba guys, dami. Yan, naluto na.
Yan na guys. Kaya natin. Pabsan pa natin konti guys. Lagyan natin ng toyo.
Ano oh?
Toyo. Toyo. Ayan guys. Sarap na. Lagyan na natin ng bukas natin. Toyo. Toyo, toyo. Yan. Lagyan natin ng toyo. Kaya, takpan muna natin guys. Hindi mo na magawa. Sige na. Yan. Madyo nakis, kumakain pa. Yan ang mga ano guys, halo natin. Patatas, carrots, talong, ug okra. Yan. Yan ang halo. Gulay na karne. Mm. Diba? Yan ang halo natin. Mm.
Dami naman ah.
Ayan guys. May pa isa doon.
Mga ka na. Luin na.
Hawakan mo.
Hmm. Kuluin pa natin. Hmm. Hmm.
Guys, kumakain si Mama.
Ah.
Gawa nga tayo plato.
Focus mo lang dyan, Jing.
Nanang naman.
Yan. Yan. Ay, masyado pula. Yan mga kalob, lagyan na natin yung mga gulay. Ayusin mo pagkaan. Yan. Lagyan natin yung patatas. Lagyan na natin sila guys. Halo-halo na. Parang sarap. Ayan. Diba? Ayan, sarap. Ilang minutes na lang.
eleven and twenty minutes.
Mm. Ayan na guys. Yan na. Yan ang itsura niya. Lagyan natin ulit toyo. Para may kulay naman siya, gamay. Mm. Lagyan natin ng oyster sauce.
Oyster.
Ayan na guys. Yan. Oyster sauce. Ayan. Ayan. Saka, isang ano na lang, timplahan. Lagyan ng Maggi. Konting asin. Ah. Lagyan natin konting asin guys. Yan. May timpla. Yan. Yan.
Mikos-mikos na. Kung paano siya kasarap. Takpan natin guys para maluto. Mm. Uy, picture ka. Ayusin mo, upo ka lang. Okay guys. Patayin mo muna yan. Nag-ano eh. Nag-ano yung kalayo.
Di mag-focus yung kalayo.
Kain te. Para makain na tayo te. Yan. Yan na guys, ang ating menu for today is gulay with carne. Diba? Sosyal. Minsan lang yun guys. Minsan lang tayo makakain guys. Kung may anak, may budget ba? Kakain muna tayo ng ano, popcorn. Mm. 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 Lagay. Nakalagay lang dito. May fire pa. Mm. Kaya makaandar kasi nagluto kami. Mm. Lagay. Mm. Ah. Samahan natin. Kaya man iba. Bisa, bisaway ka na, bukas sa rep.
Hmm.
Mm. <laughs> Oh, bal! Hindi ba doon? Hindi ba?
Guys. Hugas-hugas pag may time. Para walang hugasan. Walang hugasan. Diba guys? Buksan na natin guys. Ay. Para sarap. Wow. Yummy. I-focus mo sa taas. Ganon. Ganon. Diba? Yummy. Pa natin guys. Lagyan natin guys ng konting tubig para maalat. Isang takip na lang. Ah, luluto na siya. Oh. Diba? Kaya guys, pahingi naman. Mamamaypay tayo. Mamaypay tayo guys. Hmm. Ay mga kalog, gusto kayo? Shout out sa inyo. Kaya na akong upload, dalawang araw, pangalawa ngayon. Hmm. Kaya magluluto naman tayo. Hindi man tayo makaalis-alis. Ito lang. Kaya, ganun na lang. Magluto na lang. Hmm. Ayan guys, oh. Kulo-kulo na siya, oh. Kulo mo lang. Ay, bye! Anong gusto mo, ba? Ayos lang ka ba? Hmm. Hmm. Ano ba ito dito, te? Kulo-kulo. Wala guys, kulo-kulo na siya. Papaluto na.
twenty na lang.
Ha?
twenty na lang.
Di, hayaan mo.
eighteen na siya eh.
Ha?
eighteen.
Hayaan mo. At ikaw naman dito.
Oh.
Ikaw naman hawa dyan. Ayusin mo, ha?
Ang palikot.
Kuha mo to.
Lagay mo dito.
Dito. Natin guys. Naluto na siya. Oh. Tingnan natin. Kate, picture. Okay. Papa natin isa. Magluto na talaga siya. Ayan. Guys, pahinga muna tayo. Kaya mainit. Pahinga. Papa ka mo aso. Hmm. Ay, sus, kaninggang. Uyog-uyog naman. Yes, no. Hmm. Natin. Maluto na. Bye, guys. Malapit na maluto ang aming ulam for today. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Guys. Okay guys, luto na yata ito. Kakain na tayo. Eh, ano na yan?
twenty-one. Nakakain ako sa biyahe.
Hmm, hindi ka mo.
Hindi, nanghihingi lang siya. Yan, luto na.
Oh, go pa.
Ang bango. Mm. Na, maubos na tong cereal mo, anak.
Ilan na?
twenty-two.
Ha?
twenty-two.
Gusto mo twenty-five.
Nakain na, kain na.
Na.
twenty-two pa rin.
Oh. Hi guys! Hello. Ayan na nga. Hala. Yan na lang talaga. Luto na siya. Tara guys, pikit. Dati na natin. Magluto ng kuan, patatas.
Ubusin mo na to.
Wala, ba't hilaw pa? Hilaw pa. Ito na. Ito na guys. Ay, magbabay na. Huwag matay. Ay mga kalos, salamat sa inyong pagsuporta sa aking vlog. Kasunod naman nating vlog. Huwag kayo magsawa. Shout out sa inyong lahat ha, mga kalog. Salamat sa inyong pagsuporta, pagsubaybay sa aking vlog. Kasunod naman. Bye-bye.